Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon, saan panig man kayo ng mundo. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang isang katanungan ng mga netizen, bakit sa Taal Volcano itinapon ang bangkay ng mga missing sabungero according sa whistleblower na si alias Totoy or ang kanyang totoong pangalan is Julie Aguilar Dondon Patidongan. Isa po siyang head ng security art at farm manager, no? Former farm manager ni Mr. Atong Ang. Ano ba ang mga posibleng dahilan bakit doon itinapon ang bangkay ayon sa kanya? At may chance pa kaya ma-recover ang bangkay? Kasi sa balita sa ngayon, napalabas po ng announcement ang PHIVOLCS na maaring pumutok ang Taal Volcano any moment from now. So parang coincidence na hindi makapag-conduct ng retrieval operation or ang PNP or ang Coast Guard para ma-check talaga kung nandoon talaga ang mga kalansay, no, na mga missing sabungero. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming nagtatanong, no, ano ba ang mga posibleng dahilan kung bakit doon sa Taal Lake itinapon ang mga bangkay ng mga missing sabungero? Ayon po sa kay alias Totoy or ang kanyang totoong pangalan, Julie Aguilar Dondon. Dondon po ang kanyang palayaw or nickname, Patidongan, former farm manager at close-in security, head ng security ni Mr. Charlie Atong Ang, no? So, ayon po, no, sa ulat, ang paniniwalaan ngayon base sa testimonyo ng isang whistleblower, ito po si Dondon Patidongan or alias Totoy, dinukot ang mga sabongero na nandadaya or tsupi sa online sabong noong 2021-2022. At according sa kanya ay pinatay po ito ng strangulation gamit ang wire at tinapon sa ilalim ng Taal Lake bilang maaring mahigit sa 50, hindi lamang 34 ang unang naitala or more than 100 pa nga, 108. Ang tanong ng marami, bakit sa Taal Lake itinapon? Mga posibleng dahilan, no? Malalim at malawak. Unang rason, Taal Lake ay malalim na hanggang 172 metro at tago sa ilalim nito, kaya itinuturing na perpekto sa lugar upang itago ang mga bangkay.
Ikalawang dahilan, ang credibility ng claim ng whistleblower. Ayon po kay DOJ Secretary Remulla, may iba pang saksi na sumusuporta sa whistleblower. Kaya pinabuting siyasatin ito kaysa basta husgahan lang. Okay. Ang challenges kung doon sa Taal Lake itinapon, kinakailangan guys ng technical divers or ROV dahil sa lalim ng bahagi ng lawa, mababang visibility or madilim po at volatile, maaring maglindol or magbuga ng gas mula sa bulkan. Ano pong gagawin ng gobyerno dito? Natural guys, una-una talaga is investigasyon ng DOJ or Department of Justice at PNP or Philippine National Police na pinamumunuan ni General Nicolas Torre III. Magkakalap po sila ng testimonya, ebidensya, sisiyasat ang kredibilidad ng impormasyon, baka hindi naman totoo. Ikalawa, paghingi ng tulong mula sa Japan para magpasagawa ng lake bed mapping gamit ang ROV at iba pang teknolohiyang kailangan, no? Ito po ang problema sa atin sa Pilipinas na matagal na tayo, we are not investing of this kind of technology, no? Hintayin pa natin na humingi tayo sa ibang bansa katulad ng Japan na mayroon silang ROV, no, para sa pag-check ng mga mapping, no? Ikatatlo dito guys, ang Department of Science and Technology involvement. Ayon sa DOST Secretary Solidum, may kagamitan sila sa marine monitoring at tinitignan nila kung kaya itong makita sa kusin at malabong ilalim ng lawa. May kagamitan nga ang DOST pero hindi naman sila mag-check ngayon. Ngayon talaga kailangan. Sabi nga nila, justice delayed, justice denied. Ito guys, PCG, Philippine Coast Guard at Navy divers handang makisabay ang Philippine Coast Guard at Navy sa paglahok ng operation. Ang tanong, kailan kayo sasabay? No? So ito po ang mga tugon ng gobyerno sa mga missing sabungero, no, kung ma-retrieve ang kanilang bangkay. Ano po ang epekto sa palengke at kumpiyansa ng mga buyer kasi may mga isda? May nangangalakal ng tawilis at iba pang isda sa mga palengke na nag-alala dahil sa balitang may bangkay na sa lawa. Ang BFAR at local official ay nagpaliwanag na ligtas kainin ang mga isda, lalo na yung farm raised na tinatawag alagang isda.
Okay, konklusyon natin sa ating ulat. Ang dahilan kung bakit sa Taal Lake inaakalang ang isyu ay dahil sa lalim, tago at iginuhit itong lokasyon bilang site sa pag-abot at putol ng testimonya. Ayon sa DOJ, DOST at PCG at iba pang kawani na ay kasalukuyang nagtutulungan upang alamin kung totoo nga or hindi sa pamamagitan ng technical na misyon sa ilalim ng lawa. Naniniwala. So guys, ang okay naman ito, no, nag-take action ang government. But ang tanong, kailan kayo magsasagawa, no, ng diving doon para ma-check ang Taal Volcano? Kasi nagpalabas na nga ng statement ang PHIVOLCS na baka pumutok po ang Taal, no? So most likely ikakansela nila ito, no, or hindi matuloy-tuloy. Tignan natin. Sana matuloy na para ma-verify po kung totoo talaga ang sinasabi ni alias Totoy, whistleblower, former head ng security at farm manager ni Charlie Atong Ang, primary suspect, at Gretchen Barretto. Ang totoo niya palang pangalan is Julie, middle name Aguilar, nickname Dondon, Patidongan, no? Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam, bye-bye. Love you all.